Guys, nandito tayo ngayon sa may General Trias, Cavite. Grabe ang ulan. Sobrang lakas. Ayan o, pauwi ho kami galing church. Ayan, kasama ko yung asawa ko, buntis. Saka meron kaming anak, one year old. Ayan. Bali magkasunod sila talaga. <laughs>
Sabi, pinto ka na lang ng buhay ko dyan. Hindi pala ulan yung live mo.
Ayan guys. Grabe ang ulan. Grabe ulan dito sa may General Trias, Cavite. Ayan, pwede kayo mag-comment sa baba kung nasan lugar kayo. Ayan. Grabe ulan, no? Hirap guys, so ayan. Ah, magbabaha na dito. Ang gamit namin guys, e-bike. Ayan. N W O e-bike. Three wheels. Buti na lang guys. Ah, safe naman tayo dito sa e-bike kasi binilan natin to ng trapal na medyo makapal, kaya ang maganda rito hindi pinapasukan ng tubig. Ayan guys. Grabe ulan dito. General Trias, Cavite. Ayan, malapit na magbaha dito. Ayan, oh. Dahan-dahan lang. Sa mga nagmamotor dyan, dahan-dahan lang. Ayan, katulad niyan, kaskasero. Parang walang kasalubong. Kundi sarili lang iniisip nila. Sana hindi tayo ganun. <laughs> Stay safe guys. Ingat kayo. General Trias, Cavite. Walang nanonood sa live natin, no? Okay lang po yan. Ayan, medyo tumila konti.
Ayan guys, medyo tumila na kanina, sobrang lakas. Grabe. Dito tayo sa General Trias. Ayan, dito na tayo sa may poblasyon sa bayan. Kasi dapat sa highway kami dadaan, kaso bawal lang e-bike sa highway. Kaya dito tayo sa loob ng ano, sa service road tayo dumaan. Ayan, ingat kayo guys sa mga nagmamaneho. Ayan, dito po yung plaza ng General. Ayan. So guys, so baha. Ayan guys, dahan-dahan lang. Kasi grabe ang baha oh. Kasi tuloy-tuloy yung ulan guys eh. Grabe yung ulan ni Aghon. Joyride rider tayo kaso hindi tayo makabiyahe kasi ang lakas ng ulan. Hirap bumiyahe niyan. Pero pag tumila naman, babiyahe tayo mamaya. Pag medyo kaya naman, babiyahe tayo kasi sayang yung araw. Sayang yung kita kasi mas maraming pasahero ngayon pag tag-ulan. Kaso ngayon baka maraming mas nag-stay sa bahay kaysa gumala. Nakaraan sobrang init. Oh, ito ngayon no, ulan. Kaya wag tayo angal kung ano yung panahon. Uh, be thankful na lang tayo kung ano yung meron. Ayan, salamat sa mga nanonood. Yan, nandito tayo ngayon sa may palengke na ng General Trias, Cavite. Ayan. Ayan, pa-like and share po ng ating video live. Ito po yung ano ah, General Trias sa plaza right now. Ayan, going to Tejero po tayo. Ayan. Buti na lang medyo humina kaso may mga ilang pagbaha dito sa may lugar ng ano, dinadaanan natin. Ayan guys. Sa inyo ba guys, meron bang ano, ulan pa? Malakas din ba? Kasi dito kami Cavite.
Ayan guys, so ito yan. General Trias Park. City Park. Ayan, maganda yung ginawa nila dyan, City Park nila. Close yata ngayon. Kasi maulan. Ay, open pa rin. Kaso, wala naman papasyal. Ayan, shoutout po sa mga nanonood sa ating live. Pa-share po, pa-share. Thank you. Ayan, going to Tejero tayo. Bali, ang sarap talaga mag-stay niyan sa bahay, matulog, kumain, diba? Kain muna, sabay tulog. Tulog. Ayan, sana bukas hindi na ganito kasama yung panahon. Kasi mahirap din naman pagka sobrang ano, ulan ng ulan. Wala na tayong gagawin. Ayan guys, andito na tayo sa may ano, Arnaldo Highway going to Pet Petron Te, ah, going to Tejero. Ayan, mukhang traffic pa nga oh. Dito guys, pwede e-bike kasi hindi ito national road. Ayan guys, oh. Doon lang kami sa may tapat na Robinson. Galing kami sa simbahan, sa Kaut. Doon kami nagche-church pero galing taga Gentry kami. Medyo malayo yung ano namin, mga thirty minutes mahigit yung biyahe. Ayan guys, mukhang traffic pa, mukhang ano eh, baha pa yata. Oh. Ingat sa mga nagmumotor, madulas ang daan. Dahan-dahan lang. Ayan guys. Sana mahina na mamaya para makabiyahe tayo. Shout out sa mga Joyride rider dyan, oh. Traffic nga guys. Kasi may crossing doon, yun yung bagong daan. Ayan, grabe. Traffic.
Pa-like and share po, oh. General Trias tayo ngayon. General Trias, Cavite. Shout out sa mga four viewers natin dyan, no? Ah, kaya naman pala, akala ko sobrang traffic yung pala. May naplatan na jeep. Ayan guys. E-bike yung gamit natin guys, e-bike. Bawal kasi dun sa tinatawag na Centennial Road. Bawal kasi dun yung e-bike. Tsaka delikado rin dun kasi ano, mabibilis sasakyan. Eh, thirty-two lang, thirty-three lang ang takbo nitong e-bike natin. Ayan guys, lumalakas na naman ulit ng ulan guys. Ito talaga guys, traffic na talaga. Ayan. Ayan, inovertakean tayo. Ayan guys. Shout out sa ten viewers po natin. Pa-like and share po. Dito lang po tayo sa may Arnaldo Highway. Going to Tejero. Grabe ulan guys, oh. Ayan guys, malakas na naman ang ulan. Pero sabi nga eh, magpasalamat pa rin sa Diyos. Ayun oh, nakalagay sa ano, sa jeep. Thanks God nakalagay. Kahit na ganito yung panahon, mai-, mainit man o maaraw, pasalamat pa rin tayo. Ayan guys, grabe ang ulan na naman. Ayan, dito tayo sa may crossing.
Oh. Guys, gamit natin e-bike. N W O to, N W O. N W O one sixty. Mabilis to, mabilis. Ayan, one way lang dito eh. Ayan guys, oh. Kitang-kita naman yung langit. Dilim. Sobrang itim. Sabihin, masama talaga yung panahon. Dahil yan sa bagyong Aghon. Pero sabi daw ng PAGASA, hindi pa naman daw talaga totally ano eh. Yung tag-ulan na dire-diretso. Low pressure area kasi yan, kaya medyo madala, marami talagang dalang tubig. Hindi pa naman nagdeklara ang ano, PAGASA na ano na talaga, rainy season. Kasi in the next day, sobrang init na naman yan. Shoutout po sa mga nag-i-stay manood. Sa apat nating viewers. Ayan, naging walo na ho. Ayan guys, one way lang dito kasi ginagawa yung daan dito. Ayan guys. Ayan guys, malapit lang kami dito sa may Robinson General Trias na nakatira. Doon lang kami malapit. Ayan, shout out sa walo nating viewers. Sa nagtatanong, e-bike po yung gamit natin, no? E-bike. Tinaguri ang King of Road. May mga pasaway lang talaga nag-e-bike ngayon, nadadamay kami, oh. Sa gilid lang kami, gilid lang tayo. Kasi hindi tayo pwede gumitna, bubusinahan tayo dyan. Una, mabagal tong e-bike. Kasi thirty-three lang ang takbo nito eh. Maximum. Pero N W one sixty to.
N-Wheel. N-Wheel Win sixty. N-Wheel. Ayan guys, oh. Grabe. Grabe, grabe. Grabe, grabe. Ayan guys. Let's go. Gusto mo hop ni? Ha? Ayan guys, pauwi na tayo. Dito tayo sa Dream Homes nakatira. Kung saan pangarap lang yung bahay. <laughs> Ayan guys, lakas ng ulan. Nababasa ako. Kasi yung hangin is papunta sa akin. Ayan guys, so ito yung subdivision namin. Kung papansin nyo, sobrang luwag ng daan dito. Kasi bawal magparada ng mga sasakyan dito sa mismong daanan. Dapat ganito. Daig pa na ito yung sa may Lancaster. Doon, may mga nakaparada eh. Sa mga mismong loob ng subdivision nila. Ito yan, katulad ng motor na yan. Mamaya pupunta ng gwardiya yan. Sisitahin na yan. Kasi pumarada lang yan, saglit lang. Pero bawal talaga guys. Sisitahin yan. Kung may sasakyan ka, kung wala kang parkingan, huwag kang magsasakyan. Yun lang ang ano doon guys. Ayan guys, ito yung court namin, Dream Homes. Ayan, Dream Homes. Dream Homes. Ayan, naglalaro pa sila basketball kahit maulan. Titigas ang ulo, pag nadulas, bali buto. Hindi makuha sa isang ano, sabihan. Ayan guys, kasama natin yung anak ko. Ayan guys, building. Oh. Ayan guys, daming ano, lakas ng ulan. To the max. Pero sabi ng PAGASA, marami daw ano eh. Marami daw bagyo dadaan sa Pilipinas.
Ayan guys, malapit na tayo sa bahay. Ikaro, ang daming ano, dahon. Ayan guys, ito yung bahay namin.
I-drive mo yung bahay mo.
Lalive ko tong bahay namin. Ayan guys, pasensya na kayo sa bahay namin. Medyo magulo. Boom. Ayan guys, dito na kami. Ayan yung aso namin. Bye guys.